Hi, ako nga pala si Kelvin, isang OFW dito sa bansang Saudi Arabia, Riyadh, KSA. Isang anak na magiging ama.
Sana mamaya ay okay na siya.
Samahan nyo kami sa journey namin sa pagbuo namin ng pamilya dito sa ibang bansa. Kung paano kami nagsimula at kung ano-ano ang pinagdaanan namin. So tara, let's go.
<clears throat> Unang pagpapalit ko ng pampa. So ayun, kagabi pa kami dito. <laughs> Hindi pa rin nalabas yung baby namin. Nahinto yung paglabas niya kagabi. Siguro natulog din. <laughs> Hindi ko rin alam kasi kung anong nangyayari. Pero sana ngayong umaga ay makalabas na si baby para makarelax-relax na yung misis namin at misis namin tuloy, misis ko. Ano, hanap lang ako ng pagkain. Wala na kasi akong pagkain. Ano dito? Ah, nandun pala kila Charm. Lalabas na lang ako para makahanap ng pagkain. Mali palang baba ko. Ito, lumabas na ako. Maghanap tayo ng masarap na pagkain. Siguro magkakape na lang muna ako ngayon. Tsaka tinapay. Umaga naman, sanay naman tayo sa breakfast natin, tinapay. Tsaka kape. So tara, siguro mabili na lang ako. May tinapay pa doon sa bahay. Bibili na lang ako kape. Dunkin' Donut. Ah, Starbucks na lang ako. Starbucks tayo. Ano, kabayan, meron dito. Ah, mahal pala to, Ben's Cookies pala. So ayun mga tolls, nakabili na tayo ng Starbucks coffee. Isang gatas na mainit at isang cappuccino. Yeah. Oh, morning, morning, morning. Diba? Ganito mga kape namin dito sa abroad. Starbucks. Pero pag nasa Pilipinas ako, sinunog na bigas. <laughs> Pero masarap yun. Ito naman, parang famous lang tayo. Siyempre, sikat yan, Starbucks, diba? <laughs> Joke lang. <laughs> Sarap kasi magkape sa umaga. Tsaka ano talaga ang kape dito, lalo na taglamig. Oh, taglamig na kasi dito sa Saudi. Kaya kape muna ang breakfast ko. Kaya tumataas yung acid natin. <laughs> So tara, balik na ulit tayo sa hospital. Bantay ulit kay Meses. Tagal ni baby lumabas!
Tudut, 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 tudut. Yun kami sa loob. Nilalagay si Baby Caleb Jacob. Wala.
Naka-ready na yung higaan niya, pero yung baby namin na nag-extend pa sa tiyan ng nanay niya. Sana naman na humilab na at lumabas na siya kasi excited na rin kami na makita siya. Medyo masakit din ng ulo ko nung time na yan kasi hindi rin ako makatulog at binabantayan ko yung misis ko. Sa sobrang tagal niya mag-labor na 24 hours ay sobrang nakakabado talaga. At ngayon, time na to, nagle-labor na siya kaya nagpe-pray na ako na sana maging safe yung aking mag-ina. Lumabas na masigla at malusog ang aming anak, walang anumang sakit o aberya o mangyari sa kanilang dalawa. Masaya na ako na maging ligtas sila at maging malakas ang aming anak at masigla.
Yun o, good morning mga tols. Good morning Saudi. <laughs> Ang dami akong dalang gamit eh. Nagluto kasi ako at nanganak na yung misis ko. At umaga ngayon dito sa Saudi. Natapos na rin, halos 24 hours siya nag-labor. Pinilit naman niya maging normal. Ang problema nga lang eh, hindi kinaya kasi nga medyo maliit ang misis ko. At malaki na rin yung si baby Jacob namin. At alhamdulillah at nakaraos na rin at ligtas sila mag-ina. Na cesarean yung misis ko at okay naman. So ito, busy na ako. Nagluto ko, soft diet ang kailangan niya. Kaya nagluto muna ako sa bahay. Kasi hindi pa naman bukas yung mga store dito sa Saudi at mas tipid kasi pag nagluto ka. <laughs> So tara, dito ko na rin tatapusin yung vlog na to kasi medyo magiging busy na ako kasi kasuhin ko yung mag-ina ko. At ayos din naman at may kasamang kaibigan, yung best friend niya, na nag-leave. At least may katulong kami. At ang day off ko lang naman kasi mga 4 days or 5 days. Kaya dito lang mga tols at medyo busy na rin ako. Hindi na ako masyadong makapag-video-video. Alam niyo naman, unahin ko ba yung pag-video-video <laughs> o vlog? Eh syempre, hawakan ko yung camera, asikasuhin ko yung mag-ina ko. Hindi, asikasuhin ko muna yung mag-ina ko. Hanggang dito na lang mga tols. Good morning and peace out. Babush. <laughs> Ang bakla. So, pagkain kami oh, yellow cup. Pero hindi ako bumili ito. Yung mga bisita namin, mga kaibigan ng misis ko. Kaya payo ko lang sa inyo pag...
So ito na yung second day ng pag-aalaga ko sa mag-ina ko at ngayon nyo masisilayan yung anak namin.
At marami kayong mga kaibigan para libre yung food nyo. <laughs> Tsaka huwag muna kayo bibili ng pagkain. Kasi baka madoble. Kasi madaming darating na bisita eh, di ba? Siyempre, ano nga, bagong panganak, kailangan may food. Ako lang kumuha nito pero hindi ako nagbayad. <laughs> So tara, punta na ako. Sino ikaw?
So, meet my person, Caleb Jacob Dales, our one and only son, child, na sobrang saya at lumabas na rin siya sa wakas after ng 24 hours na pag-labor ng misis ko. Lumabas siya ng malakas, masigla at wala nga naman nararamdaman. Sobrang cute niya, di ba? Buti na lang, hindi mana sa akin. <laughs> Mana sa magulang, <laughs> sa nanay niya. Kung mana sa akin, naku, ang daming tigya. <laughs> Buti makinis na lumabas.
Sino yung sa harap mo?
Yan na, nagdatingan na yung mga regalo ng mga kaibigan na misis ko.
Yung <clears throat> unang pagpapalit ko ng pampers na baby.
So ngayon naman, naatasan ako na magpalit ng pampers. Sabi nila, itry ko kasi syempre, maiiwan ako.
Uy! Ang laki ng biyag. Maganda ano.
Minsan may pasok yung misis ko, minsan ako maiiwan na mag-alaga sa anak namin.
Ito. Ano malambot?
Kasi ako mag-aatid sundo at alam natin na siguradong lagi kami dalawa magkasama. Kasi ang misis ko medyo busy din sa pagiging nurse at sobrang hectic ng schedule niya. Hindi katulad ng schedule ko, mas madali at mas madali ako magpaalam sa amo ko. Buti na lang yung nabalikan kong amo ay mabait at makapamilya siya. Hindi katulad ng ibang amo na mahirap magpaalam pag may emergency. Kaya pasalamat din ako sa bago kong trabaho. At buti na lang dito sa Saudi Arabia, Riyadh, may insurance dito na cover ng panganganak ng misis ko. Hindi ko na-expect na magiging libre kami kasi nga cesarean siya. Ang alam ko kasi normal lang ang libre sa panganganak. Eh maganda yung insurance ng misis ko, buti na lang nabigyan siya ng insurance na maganda ng kanyang company. At alam nyo kung wala kaming insurance, ang babayaran namin nasa 15,000 riyal. So sa pag-kinonvert mo siguro nasa 180,000 peso or nasa 200,000 peso. Na sa ngayon na wala kaming ganong halaga. Ang budget ko lang talaga ay yung 10,000 riyal. Kumbaga uutangin ko na lang yung 5,000 riyal sa amo ko. At nagpasalamat ako talaga dun sa insurance na yun, nakakagulat. Pagpunta ko dun sa bayaran, sabi sa akin 100 riyal lang, patient share lang ang kailangan. Kaya tuwan-tuwa ako kasi nga akala ko magbabayad kami ng sobrang laking mahal. Pero dahil sa insurance, libre ang binayaran ko.
Kumbaga parang libre na lang din kasi 100 riyal tapos libre pa yung kwarto, lahat-lahat. Ang binayaran lang namin yung patient share na 100 riyal. Kaya ang ganda talaga at nagpapasalamat ako at magagamit pa namin yung ipon namin pera para sa mga kailangan ng anak namin na si Jacob. Kaya thank you Lord, thank you Lord sa masigla at malusog na anak namin na si Jacob.
Balot ng papa niya. Binalot siya ng bongga.
At marami po salamat at nakaraos na po kami sa araw na ito.
Nagvi-video pala kayo, be.
Dun sa mga nagbabalak na Pilipino na magkaanak dito sa Saudi Arabia, Riyadh, huwag kayong mag-alala at may insurance tayo.
Nag-vlog kami.
Basta i-upgrade nyo lang yung insurance nyo na yung cover yung panganganak para sigurado tayo bago kayo magplan na magkaroon ng anak dito sa bansang Riyadh. Pero alam naman natin, hindi natin na-expect yun bagay na yun. Bigla-bigla lang dumarating. Pero at least dapat handa tayo kasi pag hindi approve ng insurance ay napakahirap. Sobrang mahal ng babayaran, lalo na pag cesarean. Pero pag may insurance ka at approve ng insurance, parang wala kang binayaran. Kaya kailangan natin i-update yung insurance natin kung cover yung panganganak ng ating misis para hindi masakit sa bulsa, lalo na pag nagsisimula tayo dito sa ibang bansa.
Kung paano magamit ng tama yung insurance at wala kaming bayaran. At mamaya dadalhin na namin dito yung baby namin at papaliwanag ko sa inyo para makatulong din para sa inyo, para sa once na manganganak yung misis nyo dito sa Saudi, magamit yung insurance. Papaliwanag ko yung paano namin na open limit yung insurance ng misis ko. At may limit kasi yung insurance dito sa panganganak. Dahil nga may mga nurse na instruct sa amin kung paano siya ma-open limit, ay napakalaking tulong talaga. Shoutout dun sa mga nurse na kaibigan ng misis ko. So inayos ko lang higaan ni Baby Caleb namin. Ang pangalan ng baby ko ay Caleb Jacob. <laughs> Caleb Jacob Dalis. So mamaya na lang mga tols, paliwanag ko sa inyo. Susunduin ko muna yung misis ko, okay?
I-update nyo lang yung cover ng insurance ng misis nyo, na kung cover niya yung panganganak niya. Tapos pag nag-cesarean yung misis nyo, i-ask nyo lang yung nurse na i-open limit yung sa insurance nyo para talagang wala kayong bayaran. So yun lang mga tols, hanggang dito na lang. Muli, maraming salamat sa panonood. Peace out.